Ayan, mapagpalang umaga po mga ka-agri. Ayan, update lang po natin tayo sa ating talong na ang variety po ay Calixto F1 ng East West. Ayan, nakarecover na po sa ulan po mga ka-agri, no? Kaya kahit papaano po, halos lahat po ng puno ay may mga bunga na. Ayan. Makatapat po tayo sana sa magagandang presyo. Ayan, nakarecover na po, ano. Isang buwan po akong hindi namitas dito dahil ala po talagang magbuong bulaklak o yung bunga. Pero ngayon po, natutuwa po tayo sa binibigay niyang bunga po mga ka-agri, no? Ayan po, napakarami pong magbigay ng bulaklak. Ayan, no? Makikita nyo po ngayon na nagtuloy po yung mga bunga niya. Yung mga, ayan po, oh. Mga isang linggo po mga ka-agri, mamimitas na po tayo uli rito. Ito pong talong ko po na to ay nag-iedad pa lang po ng 4 months mga ka-agri. Yung isang bugso po nung unang bunga, nakapitas na naman po tayo doon kahit papano. Nakapaglabas po tayo ng unting gastos. Tapos yung nag-uulan po ay bumaba po yung ating ani, ano. Wala po tayong inani sa loob ng 25 days dahil yung mga bulaklak niya po, yung mga bunga ay nalulusaw po, no. Pero ngayon at maganda na po ang panahon, <clears throat> napadamuhan na po natin, napatabaan, at ini-spray po natin ng mga fungicide saka insecticide na mga gamot mga ka-agri, no. Kaya po kahit papaano makikita nyo po yung talong po, no. Napakaganda po ng dahon, napakarami pong binibigay po niyang bulaklak, ayun, no. Kapal po ng kanyang bulaklak, ano. Kabagsik po ng magsanga po pala itong Calixto. Ayan mga ka-agri. Sana po pagpalain po tayo ng Panginoon. At napaganda po natin yung ating tanim ngayon, ano. Medyo maganda po ang presyo ng talong ngayon. Nagre-range po siya ng 70 to 80 pesos per kilo po, no? Depende po sa klase po ng talong. Yung makikinis, yung mahaba, yan po, medyo mahal po yan. Kahapon po nagpadala po tayo, nakasula po tayo ng tatlong bundle po, no. Yung pinang-upa po natin dito sa pagpapadamo, nakuha po natin siya sa dalawang bundle lang po kasi nakapagbenta po tayo ng 70 per kilo po, no. Ayan. Kaya natutuwa po tayo dahil napaganda po natin yung ating talong. Ayan, sana po magtuloy-tuloy po ang panahon. Huwag po sanang maaga ang bagyo para makasulit naman po tayo mga ka-agri. Yan lang po yung ating tanim na Calixto F1 ng East West. Ayan mga ka-agri.
Kita nyo naman po yung bunga, mga ka-agri. Makikinis po. Ngayon po, oh. Mahaba na po siya mga ka-agri, ano. Yun oh. Tatlo. Halos nagtutuloy po lahat ng bunga niya ngayon. Nasaksakan na po natin siya ng pataba. Ang ganda po nito, no. Kung mamumunga po siya, tatlong piraso po sa isang puno. Yung haba po na to, baka kaya po ng isang bimig. Kung hindi po masisira po yung mga bunga po, no. Kasi mabagsik din po ang mga uod ngayon. Kaya medyo malakas pong gamot yung nagagamit po natin. At medyo mabigat po sa bulsa. Kaya po pala ang talong ay tanim po ito ng mayaman, ano. Pag hindi nyo po ito sinuportahan ng mga gamot at pataba, hindi rin siya po magbibigay ng magandang bunga po, no. At hindi po siya mapaparami ang ani. Ngayon lang po tayo nakapagtanim ng ganito kaluwang po mga kaagri, no? Masusulit po natin ngayon to. Mga 4 o 5 pitas lang po, mababawi na po natin yung puhunan po natin na 35,000 po rito, no. Basta magdali-diretso lang po yung kanyang pamumunga at yung kagandahan po ng pagbulas po niya. Huwag na po sana magbago. Yun lamang po mga kaagri, ano? Magandang umaga po sa ating lahat. At sana patuloy nyo pong i-subscribe yung aking YouTube channel para mas updated po kayo sa mga bago ko pong video ginagawa. Katulad po nito, sumubok na naman po tayo sa pagtatanim po ng talong, ano. Yun lamang po mga ka-agri. Magandang umaga po sa ating lahat and God bless.